At sa puntong ito, dako tayo muli sa labas ng himpilan, pansamantalang nakalaya matapos magpiyansa ang babaeng driver ng pickup truck na nakapatay sa limang miyembro ng pamilya sa Calamba sa Laguna. Ang karagdagang detalye sa report niya ni hatid ni Christopher Tirambulo. Christopher, pasok.
Nagpiyansa na ng 120,000 piso ang suspect na si Engineer Eliza May Abitria na nagmaneho ng lasing at matuli sa pakurbadang daan sa Calamba, Laguna nitong Undas at nakasagasa ng dalawang tricycle laman ng 10 individual. Ayon kay Calamba City Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Milan Lee Martinez, naharap ang suspect sa mga kasong reckless imprudence resulting to multiple homicide, multiple physical injuries, multiple damage to properties at paglabag sa Republic Act 10586 o Anti-Drunk and Drunk Driving Act of 2013. Nasawi sa trahedya ang mga magulang kasama na ang tatlo nitong maliliit na anak, habang kritikal pa rin ang isa pa nilang anak sa pagamutan, habang sugatan ang dalawang nagtitinda ng mga prutas habang nakasakay sa dalawang tricycle at ang kasintahan ng sospek. Samantala, nailibing na ang mga nasawi itong linggo. Christopher Tirambulo, Newslight.
Maraming salamat sa report na yan, Christopher.